Mga idol at kabayan, super good news! Amerika nagpadala ng bigating fighter jet sa Pilipinas. Tama ang inyong narinig mga kabayan, dahil ang F twenty-two Raptor ng U S Air Force ay hindi lamang dineploy sa Middle East, kundi ang mga ito ay dumating din sa Pilipinas. Hindi para bumisita lang, kundi para magsanay kasama ang mga F A fifty ng Pilipinas at isa pang eroplano ng Amerika. Sila ay lumipad ng mabilis mula Pampanga hanggang sa Mactan, Cebu. Wow na wow! Aba, aba, aba! Meron pa isa din sa pangmalakasang gamit pangdepensa ng Estados Unidos nasa Pilipinas pa rin. Sa katunayan, napabilib ang mga kano sa ipinakitang galing ng ating mga sundalo dahil ang mga miyembro ng Philippine Army ay niload at nagpaputok ng mga rockets gamit ang HIMARS ng U S Army. Target tinamaan ng mga sundalong Pilipino. Okay ba sa inyo mga kabayan ang tulong seguridad na ibinibigay ng Amerika? Japan Defense Minister kinumpirma na kapag dumating sa punto na magkaroon ng kumprontasyon sa pagitan ng militar ng Pilipinas at China, Japan nasa panig ng Pilipinas. Matinding pagsasanay sa karagatan sa pagitan ng Vietnam at Pilipinas ipinakita. Ang dating sinasabi ng iba na imposible, nagagawa na ng Armed Forces of the Philippines sa tulong ng Amerika. Super good news mga kabayan, kung dumating man ang mga high-tech na pangmalakasang eroplano mandirigma ng Amerika sa gitnang silangan tulad ng F twenty-two Raptor. Aba, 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 Amerika nagpadala din ng dalawang F twenty-two fifth generation fighter jets sa Pilipinas. Grabe talaga ang suporta na ipinapakita ngayon ng Amerika para sa seguridad ng ating bansa. Sa ayaw maniwala, ito ang video nakuha ng ating mga kababayan sa Cebu, ang paglipad ng F twenty-two Raptor sa paliparan ng Mactan, Cebu na ikinagulat ng marami dahil sa lakas ng puwersa nito at tuwa na makita ang isa sa pinaka-advanced at pinakamalakas na eroplanong mandirigma ng Amerika dito mismo sa Pilipinas. Ang Philippine Air Force at United States Pacific Air Force ay nag Ang Philippine Air Force at United States Pacific Air Force ay nagsagawa ng bilateral integration exercise kung saan kabilang dito ang mga fighter jets at airlift assets ng dalawang magkaalyadong bansa. Tinawag na magkaalyado ang pagsasanay bilang Iron Blade kung saan pinagsama ang puwersa ng mga F A fifty, F twenty-two fighter jets at C one thirty Hercules transport aircraft, dalawang F A fifty P H ng Philippine Air Force, dalawang F twenty-two Raptor fifth generation fighter jets at isang C one thirty Hercules ng U S Air Force ang kalahok sa nasabing pagsasanay. Lumipad ang eroplanong mandirigma ng Pilipinas at Amerika at nagsagawa ng formation flights mula sa Basa Air Base sa Pampanga hanggang sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base sa Mactan, Cebu. Aktwal na video, panoorin.
Hindi lamang yan mga kabayan, eto pa, Advanced Multiple Launch Rocket System ng U S Army, ginamit ng sundalong Pilipino upang ipakita na kaya din nating mag-operate ng mga makabagong sandata at tamaan ang mga target. Nagsagawa ng live fire exercise ang Philippine Army at United States Army Pacific noong Biyernes gamit ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS sa Laur, Nueva Ecija. Sa pahayag ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, ang nasabing aktibidad ay isinagawa sa Kalantong Firebase sa Laur, Nueva Ecija. Ang Artillery Regiment ng Philippine Army at ang mga tauhan ng Field Artillery mula sa Multi-Domain Task Force ng U S Army ay nagtulungan upang i-operate, mag-reload ng mga rockets at paputukin ang HIMARS. Sabi ng Philippine Army, ang HIMARS ng Amerika ay isang missile o rocket launcher na inilagay sa isang five-ton truck. Kaya nitong maglunsad ng anim na guided rocket o missile ng sunod-sunod. Sabi ng mga maka-China, mahina daw ang HIMARS. Pero ang totoo niyan, nagbubulag-bulagan lang sila dahil kitang-kita na ito ngayon ang nagiging alas ng Ukraine sa opensiba laban sa Russia. Ang Salaknib ay isang bilateral training exercise na idinisenyo ng Armed Forces of the Philippines at United States Armed Forces para mapalakas ang kakayahan sa interoperability at kahandaan ng dalawang army. Ang HIMARS ang isa sa mga makabagong sandata na ikinukonsidera ng Philippine Army na kunin para sa kanilang Multiple Launch Rocket System Acquisition Project sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon three sa tulong ng Amerika. Lalo't ngayon pamilyar na at marunong nang gumamit ang mga sundalong Pilipino. Siguradong magiging kabahagi na ito ng mga gamit militar ng Pilipinas. Habang palakas ng palakas ang Pilipinas, lalong mapapaisip ang China na agawin ang mga kayamanang para lang sa atin. Sa ibang balita naman, Japan nakahandang tulungan ang Pilipinas kapag umabot sa puntong magkaroon ng military confrontation ang Pilipinas at China. Dagdag pa ng Japan Defense Minister, ang Japan, Amerika at Australia ay nakahandang sumuporta sa Pilipinas. Ang Japan ay nasa panig ng Pilipinas.
まあ、あってはならないことだと思うんですけど、南シナ海で中国とフィリピンが、まあ、軍事衝突という状態にまでエスカレートするようなことがあった場合、その時日本というのはどういった立場でどういった行動をすべきでしょうか。
実はあの、えー、すでに国際的な司法の場 にフィリピンの方が正しいということは認められているわけです。
The Philippines' legitimacy has already been recognized since a twenty sixteen international arbitration ruling over claims in the South China Sea.
そうすると国際法に従って、どちらが あの 悪い行動を取ったかという判断を基づいて、国際社会 で悪い方に対して しっか りあの、えー、圧力 をかけていくとい うこと になると 思います。
If there is a clash, I think the international community would put pressure on whichever side is deemed to be in the wrong under international law.
もしそれが フィリピンが正しい方の国と いうことになれば、えー、当 然アメリカも、えー、日 本もオーストラリアも フィリピンの支援を することになりますし、特 にあの日本にとっては人事ではない。
If the Philippines is judged to be in the right, the U S, Japan, and Australia would provide support to the Philippines. Japan wouldn't view it as someone else's problem.
同じよ うなあの第一列島線にあって同じよ うな 圧力を 受けている。
We are both in that first island chain, under similar pressure.
言ってみれば、あの被害の被 害者の立場からすれば同じ立場ですから、私はあの日本として人事ではない対応をすべきだと思います。
So from that perspective, we are in the same position.
Sa unang pagkakataon mga kabayan, ipinakita ng Vietnam Coast Guard at Philippine Coast Guard ang kanilang magkasanib na kakayahan na magsagawa ng kaakibat na pagtutulungan sa karagatan kapag merong mga sakuna. Naglunsad din ang Vietnam Coast Guard at Philippine Coast Guard ng magkasabay na water cannon bilang kabahagi ng kanilang pagsasanay upang saklolohan ang isang nasusunog na barko. Pinalipad din ng Philippine Coast Guard ang kanilang air assets upang kabahagi ng kanilang search and rescue operation training. Ginawa ng dalawang Coast Guard ang kanilang pagsasanay sa Corregidor Island. Aktual na video, panoorin.
Laban Pinas.